Sa age natin going to 50 na, kailangan minimal lang yung bawat kakainin natin sa mga ganitong kainan. Siguro yung mga bata na yung mag-i-enjoy ng lubos dito. Pero hindi na natin palalampasin to kung masarap na to. Sa dami nilang putahe. Ito muna unahin natin. Hindi ko alam kung anong pangalan nito. Pero malambot yung meat niya. Pero sweet siya. Matamis siya. Naghalo yung linamnam niya. Sa unang putahe pa lang, panalo na. Kaya tara na. Sa kasalukuyan, nandito nga yung pinakang chef dito. Boss, ano ang pangalan niya?
Robert Tamayo.
Si Boss Robert Tamayo. Alamin lang natin dito kung ano yung mga ginawa niya rito. Tulad nga nito, boss, anong tawag dito?
Crumbly soup.
Ha?
Crumbly soup.
Crumbly soup. Titikman natin at patutunayan nga natin kung gaano kasarap siya. Dila na lang natin yung husga. Kung talagang maaari tayong bumilib nga rito sa chef natin na si Boss Tamayo.
Yan, diyan ka lang.
Sabi nga nila, sabaw pa lang, ulam na. Tara na. May mga nais nga pala na itong makarating dito. Saan nga tayo mas matatagpuan?
Sa Banawe po.
Ma'am, okay lang ba makakuha kita ng camera? Magkano ma'am isang tao dito sa ating napuntahan? 358, sa halagang 358, makakain na ba lahat yun? Yung mga nandun? Makakain na daw lahat. Kainan ba ang hanap mo pinipilahan yung lasa? Baka ito na yung aking irekomenda. Eat all you can siya. Dito na nga tayo. Kasalukuyan, nahanap na nga natin yung ating kakainan. Ito nga yung pangalan niya. Dito tayo sa Sergeant Alcaraz. Yung place ng ating kakainan. Nasasakupan pa rin ng Banawe. Tara, pasok na tayo. Ito yung pinakabungad na rito. Nakabuffet na lahat. Siguro tingnan muna natin yung paligid nito kung gaano siya kalawak. At kung may naitatago rin ganda. Yan yung mga pagkain, nakalatag na. Yung mga pamilya ko nandito na rin. Ito na nga, papakita na muna natin lubusan bago tayo sumandok. Ito yung mga sushi nila. Ito naman, mga soup lang ata to. Yung mga soup nila.
Siopaw. Ito naman, siomai. Spaghetti. Yung sauce niya. Yun, atat na atat na yung aking pamilya. Yan naman yung mga ulam. Ito, iba't ibang putahe na yung nandito. Sari-sari na nga to. Ito. Gitna ata to. Nandito naman yung lahat ng dessert nila. Sari-saring dessert. Kailangan. Ito naman, pili yata ito. Ito, tofu. Tofu. Baka siguro yung kasama. Ito yung unli naman. Pwedeng paulit-ulit. Ito naman tayo sa tofu. Beef siguro yung halo nito. Itong tofu niya, napakalambot. Hindi siya makunat. Putahe naman to.
Matagal siyang ano,
Pero sa tingin ko, puro karamihan dito, parang matatamis.
binabalot. Sa ano season.
Kaya yung mga diabetiko, hindi pwedeng maraming kainin ito.
Kapag bigla siyang niluto, hindi ganun. Tagal kahit 1 month yan na nakabalot eh. Nakaluto naman na yung piprituin niya lang. Tapos hinahang. Pinakasarap.
Kahit anong piliin mo. Masarap nga siya.
Bukas.
Ay, si Bunso, lumalapang na. Bon, kumusta naman yung lasa?
Gutom na gutom yan, di pa nananghalian.
Panalo ba? Talagang 358? Ito yung ayaw naman ito sa camera. Pero susubukan natin dito sa <laughs> katanungan. Kumusta naman yung lasa?
Sarap. Pwedeng balik-balikan ng sino may birthday.
Ito naman yung nagsi-celebrate. Ano naman masasabi mo?
Sarap. Pwedeng pwede.
At ito?
Ano to? Sarap.
Rapsa daw, rapsa. Ito naman yung mahal kong asawa. Anong masasabi mo naman? Kung bibigyan ba ng marka, 1 up to 10, nasa ilang marka sa ibibigay mo?
9.
9 daw? Maaaring panalo nga. 2 oras kang kakain dito. Hanggat kaya mong kainin, kakainin mo lahat siya. Ito naman, wonton daw to. Malutong.
Malutong yung wrapper niya. Yung lasa. Malasang malasa. Sabi ni boss, ito ba'y tungkol sa presyo? Sa tingin ko, ano nga sinabi mo?
Swabe sa 358. Lahat ng mga pagkain na
Buffet nga yung kanila, buffet na pangmasa. Pero yung lasa, aregladong areglado ka. Talagang solve na solve ka rito. Dahil pangmayaman yung lasa niya. <laughs> Wala na tayong pakeme-keme nito. Kamayin na natin para manamnam na natin ang lubos to.
Patay.
Hindi pwedeng puro karne. Kailangan may gulay o kaya prutas.
Busog na ako eh. Wala na. Wala na. Solve na. Nabigla.
Kahit anong piliin mo rito sa pagkain na to, panalo.
Sa'yo to, diba?
Sarap. Ang dami na namin kinain. Ito na yung mga plato na katibayan. Pero unti-unti pa rin silang kumakain. Ang daming sari-sari pang pwedeng kainin. Nga lang, baka mabigla naman tayo. Dahan-dahanin lang muna natin.
Daw maupuan.
Gulaman ata ito.
Wala daw maupuan minsan. Meron tita, buti nakaupo kayo. Sige.
Minsan daw itong kainan na to, fully loaded lagi, lalo na lalo na pag Sabado at Linggo. Siguro pwedeng balikan nga ito dahil sobrang dami ng putahe at masarap siya. Yung presyo pala nito, pangmasa, pero pangmayaman yung lasa. Kailangan sa bawat kain natin, tansyahin lang natin yung bawat pagkain natin. Kailangan minimal lang. Pero minsan, talagang maakit ka sa pagkain nila. May palaman pa sa loob.
May ay, akin may
Para sa akin, hindi na mahalaga kung mahal man to o mura. Ang importante sa akin, kasama ko yung aking pamilya.
Hindi po, may events hall sila.
Ito nga pala yung tramway.
Hindi ko alam kung sa taas. Kasi yung lutuan nila sa taas.
Napakaraming outlet pala nila. Hanapin nyo lang sa Facebook page nila. Kung saan-saan, mayroon sa Timog at kung saan-saan pa. Walang problema sa pagkain kasi patuloy-tuloy yung pag-refill din lang nila. Ang kagandahan dito, malawak yung parking lot nila. Ang mga kumakain ngayon, kung sakasakali may sasakyan ka, walang problema sa parking nila. Salamat po sa konting impormasyon, no? Talagang 358. Malalasahan nyo na kung ano man yung iba't ibang pagkain dito. Napakarami. Malamang hindi mo maubos na matikman. Mabubusog ka na agad. Salamat, ingat, hanggang sa muli, babu!